Magandang hapon, kumusta po?
Ah.
Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong hapon po ng September seventeen, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-ihip ng easterlies dyan sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas.
Hmm.
At meron pang intertropical convergence zone na nag-i-extend dyan sa may Mindanao. Ito po ay salubungan ng dalawang magkaibang hangin na mula po sa northern at southern hemisphere na nagre-resulta po ng pagkakabuo ng mga sirkulasyon, kaya po yan tinagurian na breeding ground ng mga sama ng panahon at posible po na may L P A na mabubuo within that I T Z Z sa mga sus- susunod na araw, at ang development po ng mga ito ang ating babantayan, at ito naman ay pinapakita ng forecast model na atin pong ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon ngayong hapon, dahil po sa I T Z Z at mga localized thunderstorm ay maulap ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Ilocos Region, Cordillera, ilang bahagi ng Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi ng Bicol Region, Panay Island, Negros, ilang bahagi ng Cebu, Bohol, Leyte, Samar Provinces, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Soccsksargen na posible po na magtuloy-tuloy ang mga isolated rains na yan hanggang mamayang gabi, lalo na po dito sa Northern Luzon at ilang bahagi po ng Mindanao. Kaya mag-ingat po tayo dahil posible pa rin ang mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa atin naman pong mga baybayin, wala po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan. So, yun po muna ang latest update.